Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mayroong dalawang bagay o kagamitan na ipinahintulot ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ipinagbawal naman sa kalalakihan. Ano kaya yun? Pwede sa mga babaeng gamitin nila yun, pero sa kalalakihan, bawal nilang gamitin yun. At ito po ay napagkasunduan po ng ating mga scholar. Ano yun? Sa hadith ni Ibn Zurair, annahu sami'a Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, narinig niya si Ali bin Abi Talib, kalugdan nawa silang dalawa ng Allah, yaqul, inna Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam akhadha hariran. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinuha niya yung tela na gawa sa silk o sutla. Faja'alahu fi yaminihi. So nilagay niya sa kanang kamay niya yung tela ng silk. Wa akhadha dhahaban faja'alahu fi shimalihi. At kumuha siya ng ginto at nilagay naman sa kaliwa yung ginto. So ganitong nangyari. Sabi niya ito yung silk na tela at ito naman yung ginto. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, summa qala, inna hadhaini haramun ala dhukuri ummati. Sabi niya, ang dalawang ito ay haram, bawal gamitin ng mga kalalakihan sa aking ummah. Ibig sabihin mga kapatid sa pananampalatayang Islam, itong dalawang kasuotan na ito, ang ginto at ang tela na galing sa silk o sutla, ay haram po sa atin na isuot. At actually itong sutla na to ay madulas. Madulas siya na tela na ito ay mahigpit pong ipinagbabawal po sa Islam. Kahit na batang lalaki pa po, kahit na yung bata pa po, na wala pa sa tamang edad, ay bawal din pong pasuotin natin ng silk. Ang pinahintulutan lang po sa dalawang kasuotan na ito ay ang mga kababaihan lang po. Sila lang po yung pinahintulutan. Kasi po, pambabae lang talaga ang kasuotan na ito. Si Umar bin Khattab, sabi niya na anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yulbas al-harir fi dunya illa lam yulbas fil akhirati minhu. Hindi, sabi daw ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi pwedeng isuot ang silk sa mundo dahil hindi rin siya pasusuotin ng Allah sa kabilang buhay. Ibig sabihin, itong silk na ito ay special lang talaga ito sa atin ng mga kalalakihan sa paraiso at ganun din po ang ginto. So pangkalahatan, ang ginto bawal talaga sa atin na isuot na kalalakihan. Kahit na ito pa ay singsing, bracelet, basta ilalagay sa katawan mo at gagamitin mo, bawal sa kalalakihan ang ginto. At bawal din po ang silk.
Pero kung halimbawa, gold-plated at saka silk na hindi naman siya totoong silk, so walang issue dito. Ang haram ay totoong ginto, mapa white gold man yan o gold, basta gold yan, at saka silk, talagang haram sa atin na kalalakihan at sa mga babae lang po ito pinahihintulutan. So ang pinahintulutan lang sa atin, sabi ng mga ulama, kung halimbawa mga 3 o 4 na pulgada, so mga 1, 2, 3, mga 4 na pulgada na maihalo sa suot natin, okay lang. Okay lang yun kasi yun lang ang pinahintulot ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pero yung buong silk yung suot natin, napagkasunduan po ng mga ulama na talagang bawal yan. At ganun din po ang ginto. Allahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.